Food Safety Assessment isinagawa ng D O S T one sa limang kumpanya sa Ilocos Sur. Upang tulungan ang lokal na food industry na umayon sa regulatory standards para masigurado ang kaligtasan at kalinisan ng pagkain sa publiko, ang Department of Science and Technology Regional Office Number one at Provincial Science and Technology Office Ilocos Sur ay nagsagawa ng dalawang araw na Technical Assistance and Consultancy Services on Food Safety Assessment sa limang kumpanya sa probinsya ng Ilocos Sur. Pinangunahan ito ng dating Provincial Director ng P S T O I S na si Mister Ramon S. Sumabat, Accredited Food Safety Expert, Miss Jennifer C. Fernandez, Science Research Specialist two, at si Mister Hero D. Galamgam, Project Technical Assistant one. Kasama rin sa naturang aktibidad ang iba pang kawani ng P S T O Ilocos Sur. Nagsagawa ng on-site assessment ang D O S T one sa production facilities ng Teresitas Longganisa and Bagnet Processing, Northern Ilocandia Food Products, Marian Joy Native Delicacies, Easy Video Bake Shop, at Baudan Water Refilling Station. Sinuri ang mga naturang kumpanya gamit ang sampung assessment criteria kung saan nabibilang ang organization premises, plant construction and design, equipment, sanitation and hygiene, production and process control, quality control, documentation, storage and distribution, at proper recall and retention of samples. Hindi titigil ang D O S T one na magbigay ng kalidad na serbisyo at suporta sa ating mga food firms gamit ang food safety assessment upang masiguro ang pag-ayon sa mga ito sa food safety regulation at good manufacturing practices. Mula rito sa D O S T Region one, ako si Justin Eduasa Madrid, nag-uulat, D O S T one Siglat, one D O S T for you.
D O S T one nagsagawa ng webinar para sa mga D O S T one scholars. Isinagawa ng Department of Science and Technology Regional Office Number one, Gender and Development Unit at Scholarship Unit ang isang webinar na may pamagat, Breaking Digital Barriers and Empowering Scholars Through Gender and Development in Cyberspace. Ang webinar na ito ay naglalayong talakayin ang iba't ibang issue na may kaugnayan sa gender equality and development evolving cyberspace. Lumahok ang mga D O S T one undergraduate scholars upang iparating sa kanila ang mga kaalaman at estratehiya upang ipalaganap ang inclusivity, respeto at equality in cyberspace sa pamamagitan ng gender-fair language principles at importansya ng gender-fair communication.
Nagbigay naman ng mensahe si D O S T O I C Regional Director at G A D Focal Point System Chairperson, Doctor Teresita A. Tabaog, ng pasasalamat sa mga nagsagawa ng webinar na kung saan binigyang diin ang role ng gender equality sa digital stage. Binigyang diin naman ni Miz Jillian M. Corpus, G A D Specialist two ng Philippine Commission on Women, ang importansya ng mga scholar sa usaping gender fair language at communication online, na kung saan pwedeng magamit ang online platforms upang maging boses ng bawat individual. Ang naturang event ay matagumpay na nagawa at nagbigay ng panghuling mensahe si Miz Raquel M. Spiritu, Assistant Regional Director for Technical Services ng D O S T Region one at G F P S Technical Working Group Chairperson, na nagbigay diin sa pagbibigay ng respeto sa bawat isa at gamitin ang mga natutunan upang pagbutihin hindi lamang ang kanilang sarili, kundi sa future professional lives ng mga scholars. Nagbigay din ng pasasalamat si A R D Spiritu sa lahat ng nakilahok sa webinar. Mula rito sa D O S T Region one, ako si Christian Casimiro nag-uulat. D O S T one Siglat, one D O S T for you.
D O S T one bumisita kay Congresswoman Agabas ng Pangasinan sixth District. Ang Department of Science and Technology Regional Office Number one at Provincial Science and Technology Office Pangasinan ay nagtungo sa San Nicolas, Pangasinan upang bisitahin si Pangasinan sixth District Representative Honorable Marilyn Primicias Agabas. Pinangunahan ito ng D O S T one O I C R D Doctor Teresita A. Tabaog at ang Provincial Director ng P S T O Pangasinan, Engineer Arnold C. Santos. Pinisenta ni Engineer Santos ang isa sa mga program ng D O S T, ang Small Enterprise Technology Upgrading Program o SETUP na makakatulong sa mga M S M Es ng distrito. Gayon din ang mga nagawa at benepisyaryo ng D O S T one SETUP Program sa ika-anim na distrito ng Pangasinan. Binigyang importansya rin ni O I C R D Tabaog ang pagtulong sa komunidad ng distrito gamit ang Community Empowerment through Science and Technology Program na kung saan naipresenta ang mga criteria at five entry points ng programa. Sinabi rin ni Engineer Santos na ang L G U Umingan ay naging benepisyaryo ng programa noong twenty twenty-two. Prinesenta rin ni O I C R D Tabaog ang Multipurpose Drying Trays, isang interbensyon na makakatulong sa sektor ng agrikultura at mga magsasaka. Nagbigay din ng update si Engineer Santos sa iSTART program ng D O S T. Natapos ang pagpupulong na naganap na may layuning magtulungan ang dalawang ahensya upang maibaba sa mga mamamayan ang scientific and technological advancements sa ika-anim na distrito ng Pangasinan. Mula dito sa D O S T one, ako si Nico Ho, nagbabalita, DOST one Siglat, one D O S T for you.